Dako ang pagpasalamat o kalipay sa mga residente sa Proclower at Charon, Barangay Kalumpang Jensen, tungod na ayo na ang ilahang dalan nga kaniadto guba o halos dili maagian. Sumala sa motorista nga si Daryl sa Karon, dili na siya malisdan sa pagpamasahero, gumikan, simintado na ang ilahang dalan. Ano, okay kay mam kay, ano na ba, dili na kayo nga ingon nga lisod mo agi sa ano bitaw? Kay dati lubak mo kay ni dire tapos kanang maging uban dili kay ingon nga malisudan pud sila god. Pare pud sa mga mga, turno pud dire, gatorno sa'y. o ano. Okay kay ang ano karon kay Dako bud mig pasalamat sa barangay pud nga ilan, ning gipayo karon. Nagpasalamat usab ang vendor nga si Normina sa nahimong aksyon sa Barangay Council sa Kalumpang sa pagdumala ni Kapitan Arto Ryan Dupalco. Alhamdulillah nga um, na nasimento na, na gyud. Thanks kay Kapitan Dupalco and also to the uh, Bangsamoro Chairman at saka si Mamantal din. Salamat din at nag-support din sila dito. Nasayran nga milyones ang gigahing pondo sa barangay alang sa maong proyekto nga gisugdan si Tiembre sa nakalabay nga tuig. Matod ni Kapitan Arto Ryan Dupalco, daghan pa nga proyekto ang ilahang paghimoon alang sa kalambuan sa barangay Kalumpang. Ako nagpasalamat ug dako lalo na sa ato mga katawhan ato ang barangay particularly sa area uh, na natay mong ginahin mo ang mga proyekto. Uh, anyway, ang atong contractor in the city engineer's office, uh, nagkita good og uh, para mapalusot po itong problema sa tubig. Malambo sa mga proyekto, nagkikan sa atong katawan po sa atong barangay kalambang. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enami sa Brigada News, Jensen, Brigada News.